Ngayong umaga po sa ating SAY ni Doc ay ating aalamin kung ano nga ba itong diabetes at ang mahalagang impormasyon tungkol sa sakit na ito.
Para gabayan tayo sa usaping yan ay makasama natin si Dr. Maria Jocelyn Isidro, isang endocrinologist. Magandang umaga, Doc!
Morning, Doc.
Good morning! Magandang umaga, Chi and Audrey, and good morning to all the viewers of Rise and Shine Pilipinas.
Okay, Doktora, madalas po nating marinig itong sakit na diabetes, ano? Pero ano po ba talaga yung kondisyon na ito?
Well, ang diabetes po ay isang kondisyon na kung saan ang ating dugo ay mayroong mataas na blood sugar level. At dahil dito, nagkakaroon tayo ng risk to develop several complications, no? Una muna, bakit tayo nagkakaroon ng diabetes? This is because ang ating katawan ay hindi nakakapag-produce ng enough insulin or dahil ang ating katawan ay mayroong malaking barrier to the action of insulin, which we call insulin resistance. And this will lead to very high levels of sugar in the blood.
Okay, Doc, ano po ba mga karaniwang sintomas ng isang tao ay nakakaranas ng diabetes?
Well, kung ang ating asukal ay hindi gaanong kataasan, halos wala tayong nararamdamang sintomas, kaya ito ay minsan matagal ma-diagnose. However, kung mataas na mataas ang ating blood sugar, tayo ay nangangayayat, tayo ay ihi ng ihi, meron tayong undue thirst for water, and we feel so tired and weak.
Well, ano po, Doktora, yung mga kadalasang sanhi o risk factors sa pagkakaroon po ng diabetes?
Okay. Ang isa sa mga nangungunang risk factor ay ang family history. So kung ang ating mga magulang ay may diabetes, especially if both parents are diabetics, then meron tayong almost 50% chance to become a diabetic. Kapag tayo ay overweight, hindi tayo masyadong kumikilos, meron tayong sedentary lifestyle. Kung tayo ay nagkaroon ng pre-diabetes or gestational diabetes, yun yung pagtaas ng ating asukal during pregnancy, or yung ating health, ang ating lifestyle ay hindi masyadong maganda. Kain tayo ng kain, wala tayong pagkilos, wala tayong exercise. Ito yung mga nagiging sanhi. Plus yung lahi natin mismo, mga African Americans, Asians, meron tayong increased risk to develop diabetes.
Doc, paano po ba nagiging epektibo ang paggamot sa diabetes? Like, ano po ba ang usual na mga treatments nito?
Well, unang-una, kailangan natin i-educate ang ating mga pasyente about what diabetes is. Kasi nandun sa commitment nila yan to help themselves. Doon mag-uumpisa yon.
Ano?
Pangalawa, tuturuan natin or hihikayatin natin sila ng tamang pagkain, tamang pag-exercise sa araw-araw as much as possible, regular na pagkonsulta sa kanilang doktor. Bago, kung mayroon na tayong mga simptomas na nabanggit ko, kailangan medyo aware na tayo that we might have to consult, especially if we have family history. And then, we must be compliant with our treatment regimen. Kailangan tuloy-tuloy yung paggagamot, hindi yung paputol-putol lang.
Parang maintenance na siya siguro, no?
Mhm. Well, doktora, ito po yung
Kung may maintenance,
personal na katanungan ko na rin, ano? Eh, maaari bang maiwasan itong diabetes dahil sinabi mo kanina, doktora, na ito'y hereditary minsan, ano? Nasa lahi. Eh, pwede rin po bang maiwasan ito?
of course, maiiwasan natin ito kapag meron tayong awareness na may risk factors tayo to develop diabetes. And if we live a very healthy lifestyle, mag-consult at that very first hinge na meron tayong diabetes, na baka meron nagde-develop ako ng diabetes, consult and be compliant with your treatment regimen. Kapag nagawa natin ang mga bagay na ito, we can actually fight diabetes and we can prevent the development of its complications.
Okay, doktora, kapag ikaw ba eh meron kang routine na exercise, gaano po kalaki yung percentage na maiiwasan mo ito?
Dapat yung exercise natin, Sir Audrey, ay effective, no? We have to have at least 30 minutes of aerobic exercise every other day at least, if not every day. Malaki ang significance nito because it can help us manage diabetes very well. Pero hindi lang exercise, kailangan tama din ang pagkain natin at umiinom din tayo ng tamang gamot.
Okay.
Significant ang ano niya. Pero all together, they have to work all together. It cannot just be exercise alone.
Kay Doktora, na-mention niyo nga po kanina na minsan walang sintomas ang diabetes. So papaano po yung mga kaso na ganito? Paano kung hindi nila nagamot? Ano pong mga komplikasyon ang maaaring idulot nito? At saan at kanino dapat magpatingin ang mga taong may diabetes?
So, lagi kong sinasabi sa mga pasyente, ang complications po ng diabetes is from head to toe.
No? Pwede tayo magkaroon ng pagkabulag, magkaroon tayo ng sakit sa puso or stroke, mag-develop tayo ng kidney failure, magkaroon tayo ng risk for amputation kasi nagkakaroon ng decreased blood flow to the legs especially, at saka nagkakaroon ng poor wound healing. Kakaroon tayo ng mga pangangati sa ating pangangatawan, no? Nagkakaroon tayo, very dry kasi ang skin ng mga diabetics. What else? It can lead to death if not addressed properly. Now, ma-advise ko po na kahit sa health center muna, meron tayong mga primary care providers there. And then we can visit internist, family doctors, and then to the specialists like the endocrinologists and diabetologists.
Ayan, kapag nagkakaedad na rin, ano, Christmas season ngayon, Doktora, iwas sa mga rice, iwas din sa mga sugar, dapat balance lang.
Oo. Mga fruitcake.
Mga fruit cakes.
<laughs>
Mahalaga po talagang ingatan natin ang ating mga sarili at mag-control pagdating sa ating mga lifestyle.
Yes, I agree.
Ayan, maraming salamat po, Doktora, sa paglalaan ng oras para sa amin ngayong umaga at sa lahat ng impormasyon na iyong ibinahagi.
Maraming salamat po.
Yeah, thank you also for having me.